Na-try mo na ba ang Shanghai Roll sa Rice in a Box? Tara, tignan natin. Dito naman tayo mag-eat and run sa Rice in a Box. In fairness, ang ganda ng presentation niya. Ito rin yung sauce. Four pieces sa Shanghai Roll at sinangag. Para sa akin, medyo maliit yung lumpiang Shanghai, no? <laughs> Parang daliri ko lang. Tingnan mo naman. <laughs> Sakto lang pagkaluto niya na medyo parang sunog sa dulo. Pero okay pa rin. Sausaw natin sa sweet and sour sauce. First bite para sa inyo. Hmm. Okay na. Sakto lang siya, pantawid gutom. Lagyan natin ng sauce yung rice at yung Shanghai roll. Yan, ganyan. Nag-grocery kami nung nakaramdam kami ng gutom kaya takbo na kagad sa food court para kumain. Try natin to with rice and sauce. Hmm. Pwede na siya. Sakto lang. Ito naman ang kanyang world famous gulaman. Yan. <laughs> Madalas kasi gulaman lang binibili namin <laughs> dito, no? Kasi mura yung gulaman niya. Masarap pa. Tapos yung food sa iba namin binibili. <laughs> Ang bilis ko naubos yung Shanghai roll. Ang presyo nito mga sixty-five pesos. Pag pinagrab mo naman, mga eighty-five pesos siya. All in all, nothing special about it. Shanghai roll lang siya with sinangag. Saktong-sakto siya pang merienda at ayun si Bunso sa likod. Shanghai Roll, seven out of ten, and see you on our next Eat and Run.